Doon sa kape. Salad drink daw.
Gano'n sila ka na.
Sabi niya, gano'n na. Eh, sabi niya. Pasok na tong mangga.
Halika, ano?
Carl! Laba, laba, kanta ka, laba, laba.
Baba.
Sino nag-utos sa'yo maglaba? Si Mama?
Mama.
Ha?
Mama.
Si Mama?
Mama.
Naglalaba ka na pinalalaban mo? Pantalon? Pantalon?
Mm.
Wow! Ang galing naman maglaban nitong batang to. Ilan taon ka na?
Naon.
Ha? One year old? One year old?
Ay.
Ilan? Ganun, oh. Carl.
Carl! Dali na, kalaba ka dali.
Naglalaban ng nanay. Child labor to ni Mama.
Child labor.
Wala, namatay. Ba't namamatay?
Ang pangalan nun ng nanay niyan, ah,
Helen Asanyon.
Madimanda ako. Lalo mawawala ng...
Carl, my name is Carl. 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 My name is Carl Hans Santos.
Mama.
Sabi mo, Mama, ay Papa. Tawag mo dito, tawag mo dito si Papa. Bilis, tingin, tingin ka dito, Carl. Carl. Sabi mo, Papa.
Baba.
Si Mama.
Mama.
Naglalaba ko.
Baba.
Pantalon pa. Sabi mo. Mama, oh, bigat. Ayaw, sabi mo, Mama, ayaw trabaho. <laughs>
Ba. Mama. Ba.
Bad! Mama, bad. Ay, baka mabasa yung camera. Diyan na nga.
Mama Bad.
Mama, bad.
Pinaglalaba ang baby. Good. Oh. Pagod na pagod nakakalaba. Oh. Magkano bang bayad sa'yo dyan?
Wala, sabi mo.
Ala.
Ay, magbugbog ako pagkatapos.
Baba.
Bugbog pa.
Carl, kumain ka na ba? Hindi pa? Si Mama kumain na.
Ay.
Kumain na? Kumain na. Ikaw hindi ka pa kumakain?
Eh.
Hindi pa? Ay!
Alago, pinaglalaba.
Pegla ba ka? Hindi ka pinakain?
Baba.
Ay! Salbay. Ano yan, pantalon?
Kanina pa ano yan?
Eh.
Pero masala niyan.
Kay Mama.
Mama.
Sabihin mo kay Mama, hingi ka hanger. Kay Mama, hingi ka hanger. Sabihin mo, punta mo si Mama, hingi ka hanger.
<laughs>
Sino huli na pulis?
Si Mama. Hingi ka hanger. Carl, hingi ka hanger, sampay mo na yan.
Bye-bye.
Sabi mo, hanger kay Mama, hingi ka hanger.
Ay. Saan ako kuha?
Hanger, sabi mo.
Ay, kumain. Niluto kami.
Mamaya na lang, pag nagutom na ako. Hala, basang-basa na. Ay, mailalagay mo naman sa tubig eh.
Uy, ayaw ko ba, ayaw ko pa kainin ni Mama? Ayaw? Ayaw bigay sa'yo am-am mo? Ayaw?
Ayun, baka kagatin mo. Baka kagatin mo siya.
Yung am-am daw, ito talaga, ayaw pa kainin, oh.
Ah, merienda mo, merienda mo.
Merienda daw.
Pabalitan, maglaba ka doon.
Ay! Naglalaba yung bata, oh. Ay, ano?
Na gusto niya yung ginagawa niya. Mamaya niya, nasa loob na ng batya yan.
Lagay mo sa batya.
Ay, ay,
Basang-basa na.
hala, hala.
Kaya tama na yan.
Eh.
Uwi na tayo.
<laughs> Tawag mo si Yaya.
Aya.
Sino si Yaya? Turo mo si Yaya. Turo mo si Yaya.
Aya.
Asan si Yaya? Paluin mo si Yaya, paluin mo. Paluin mo si Yaya. Hingi ka hanger kay Yaya.
Ayun, yaya mo.
Ayun, sino si Yaya? Asan si Yaya?
Mama, yaya.
Ayun o, ayun o. Punta mo si Yaya.
Aya.
Ano yan?
Hanger. Sabi mo, pinaglalaba mo amo mo?
Baba.
Aba, aba, babalik pa.
Nagwawalis pa ako.
Alam mo yan.
Pakasipag, oh. Ang sipag naman sa bata.
Ay!
Wow!
Oh!
Oh.
Wow!
Ngayon, nagwawalis ako. Kanina, naglalaba.
Sino nagturo sa'yo magwalis kasi, Mama? Napakabibong bata.
Sabi, sabihin niya na lang, inaano ng nanay ito.
Sipag naman, oh.
Child labor talaga.
Ang kape, kape.
Oo, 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 oo. Magwawalis pa.
Wow! Ang sipag naman.
Ang sipag ng bata, oh. Oo.
Wow!
Oo, oo, oh, marunong. Sino nag-utos sa'yo magwalis? Si Mama? Nagwawalis ka?
Ano, nagwalis pa talaga. Oh, maglaba ka na. Bitawan mo na yung walis. Maglaba ka ulit. Balik mo dun yung walis. Diyan, lagyan mo dyan. Ah. Diyan.
Uy.
Ah. Maglaba ka. Itayo mo yung walis. Itayo mo. Yan, tayo mo dyan sa tabi. Lagyan mo doon. Lagyan mo. Tabi mo yung walis. Maglaba ka na.
Wawalis natin.
Lagyan mo yung walis doon. Lagyan mo na sa tabi. Ay, huwag mo itaw.
Tama, dati.
Ay! Tabi mo na yung walis. Maglaba ka na.
Dito, Carl. Lagay mo dito. Ah, lagay mo dyan.
Doon. Ah, maglaba ka na. Na, matusok ka ng walis ting-ting.
Maglaba ka na daw, sabi ni mama mo. Oh! Ah!
Ay, walis. Ah, maglaba ka na. Maglaba ka na. Akin na ito. Patabi ko ito.
Pagod na siya, masakit na yung braso siguro. Kaya na Kaya na maglaba.
Maglaba na. Ayaw mo na maglaba?
Kaya na. Kaya na Pagod na.
Ayaw na. Pa.
Pagod na, mag-igib ka na ng tubig.
Mag-igib ka na na.
Kunin mo yung bit na ano, timba. Kunin mo yung timba.
Ito.
Magdilig na, magdilig ng halaman.
Buhatin mo to. Buhatin mo to. Buhatin mo to. Buhatin mo. Buhatin mo to. Buhatin mo. Lagyan mo doon. Bilis. Buhatin mo, ha? Buhatin mo, sabi.
Hindi na niya mabuhat eh.
Yeah. Yan. Ah, lagyan mo yung mga damit yan. Kunin mo yung mga damit. Lagyan mo doon. Kuha ka ng damit.
Pantalon, yan pantalon.
Ayaw niya na maglaba.
O, kuha mo yun, oh. Mag, mag ano ka na ng ano, magdilig ka na daw.
Dilig ka ng halaman.
Ito, kuha dito. Ganun, oh. O, kuha. O, dilig mo halaman dito, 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 bilis.
Ah, dilig mo yung halaman. Bilisan mo.
Ganun. O, kuha tubig.
Ano ituruan niyo ganyan siya.
Ay, ala ah.
Kaya huwag kayo magpapakita ng hindi maganda dyan.
Ah, dali.
O, magdilig na daw, magdilig na, magdilig na ng halaman.
Ayun, okay na.
O.
Ala, basang-basa na. Alas dos na ba? Ala ka na, uwi na tayo.
Yoyo.
Halika na, uwi na tayo.
<laughs> Say bye-bye.
Bye-bye.
Carl, harap dito. Say bye-bye. Bye-bye.